Magluluto tayo ng yan, sahog natin, sardinas.
Ay magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.
Mantika. Kay mantika. Initin lang natin yung mantika. Ginisang sardinas. Lagyan natin spinach, kulitis. Sibuyas, bawang. Sarap na ulam to, sardinas. Ito ko kahit kanin lang, okay. Spinach tayo, mackerel. Ito lang. Ay, pagka ganyan na, lagyan mo ng kamatis. Saka konti sili. Para maanghang. Lagyan mo na ng tubig. Yan, pinag-adlawan ng lahat sa lata yung mackerel. Lagyan mo ng tubig. Lagyan na natin itong sardinas. Hindi pala sardinas to. Sa mackerel pala to. Mackerel yung isda. Ayan, sikin lang natin. Lagyan mo ng konting paminta. Patis o kaya asin.
Kuluin lang natin ng konti bago ilagay yung dahon. Yan. Kaganyan na. Pwede mo na ilagay yung dahon ng spinach, kulitis natin. Tatakpan mo lang. Dali lang yan, luto yan. Natin. Haluin lang. Yan. Lakas mo lang apoy. Takpan mo ulit. Yan. Pagkaganyan na, luto na yung ating ginisang sardinas may spinach. Luto na yan. Kain tayo. Sarap niyan. Ang timpla nyo lang kasi no kaya patis. Luto na yan. Ayan na. Luto na ang ating ginisang kulitis.
Magtiwala sapagkat ngayong gabi ako ang mahiwagang LSC.